Oo, Oh, busin mo 'yan. Hala po. Mahal, maraming nagugutom. Busin mo 'yan, kahit tulto lang or buto. Sa akin ubus ko na o Yan na oh. Oh. Ubos. La. O mo itira yun, oy. Wala po. Busin mo. Kaya mo yan. Kung nagaan mo may magkasakit ka pa sa ano, chan. Diet, diet. Halo? Smur Yusip. Kaasi. <laughs> lah, <laughs> La, busin mo yan. Yang ganyan. <laughs> Sige, okay, busi mo pa ito pa kanin, oh. Mm -hmm. Oh. Sus, man, Yosef. Mga kapay restaurant. <laughs> Ayan, oh. Ganda mo, te. <laughs> Ay, meron pa. Hindi pwede. Gusto mo yan. Mahal. La. Kala mo wala ng video. Tanga, meron pa.